Panoorin niyo naman po yung Pulang Araw.
Nakatanggap ng pambabatikos si incumbent councilor ng Pasig City na si Angelu De Leon dahil sa ginawa niyang pamimigay ng libreng gulay para sa isang komunidad sa pagdiriwang ng kanyang kaarawan. Pinuna ng ilang bashers ang pinamigay nitong sitaw na mayroong kasabay raw na paanyaya na manood ng teleserye kung saan siya kabilang ngayon. Isang netizen ang nagbahagi ng video kuha sa pamimigay ni Angelu at anya sa caption ay desperada na umano ang aktres dahil sa kakapiranggot lang ang binigay na gulay, ngunit nais pa nitong manood ang mga nakapila ng kanilang palabas. Saad ng netizen sa post nito sa social media app na X, kakapiranggot lang na gulay tapos gusto mo manood ng Pulang Araw. Grabe na ang pagkadesperada mo, girl. Mapapansin naman na inirepost ito ng isa pang netizen at sinabing limang piraso lamang raw ang sitaw na pinamigay mapanood lamang ang palabas ni na Angelu. Anya, Pulang Araw namigay ng limang pirasong sitaw mapanood lang. Yes po, lima po, na bilang ng S V G at Nielsen. Mapapansin naman ang kasunod na salita na malaki ang letra ng salitang char sa salitang charitable kasabay ang ilang laughing emoji. Ilan pang netizens ang nagbahagi ng kanilang opinyon patungkol sa ginawa ni Angelu. Anila, nakakaloka kayo Pulang Araw, matapos ang limang sitaw, kalahating bottle gourd ba yan? Kaunting tiis na lang po, bahay kubo na tayo. Okay naman mag-promote ng serye, pero para gamitin ang kahirapan ng iba para pakiusapan silang manood kapalit ng ilang pirasong gulay is a big no for me. Ganito na ba tayo mga kapuso? Insulting ang ginawang ito ni Angelu De Leon na pinagsamantalahan ang kahirapan ng iba. Hindi napigilan ni Angelu na mag-react sa mga post na ito ng ilang netizens. Ipinaliwanag niya na taon-taon niya itong ginagawa ang community pantry tuwing kaarawan niya at personal niya itong aktibidad. Paraan niya raw ito para ibalik ang pasasalamat sa kanyang mga nasasakupan. Dagdag pa niya na nahiya siya sa netizen na hindi sapat para dito ang pinamigay niyang gulay at hinuha niya ay hindi naman ito taga-Pasig. Pagmamalaki pa ni Angelu na ipinopromote niya ang kanilang palabas dahil proud siya sa kanilang show. Nilinaw din niya na hindi lamang sitaw ang kanyang pinamigay sapagkat mayroon pa itong kasamang iba pang gulay. Buong post ni Angelu, "Hi, I do my yearly birthday community pantry as a way of giving back and being grateful to my constituents. Personal ko po ito. Nahiya naman ako na hindi ito sapat para sa'yo. Pero guess hindi ka naman taga-Pasig. I will promote Pulang Araw because I am proud of our show. Meron pa hong putol na upo kasi hindi ko kaya magbigay ng buo. Pinuputol namin para meron ang lahat. May talong, ampalaya at okra din, ang mahal na pala talaga ng gulay ngayon. Hindi talaga aabot ang sixty-four pesos sa isang masustansyang meal per day."